Hello mga palangga! To this video ay gagawa muna tayo ng five hundred grams ng ating Ube Pan de Coco Bread para po sa mga beginners. Kaya ito ay simulan na natin. Mga ga, kahit beginners ka pa lang ay kayang-kaya mo ito kasi madali lang po talaga itong gawin. So dito sa ating palaman, two cups ng fresh na niyog. Hindi po ito desiccated coconut mga ga ha, kundi fresh po ito na giniling na niyog. At half cup ng light brown sugar. At dito meron po akong two tablespoon ng ating tubig at tinunaw ko po dito yung one tablespoon po natin na Ube flavor powder. At para may kunting lapot at moist yung ating palaman ay maglagay po tayo dito ng one tablespoon na cornstarch. At itabi lang muna natin ito mga ga, mamaya lang po natin ito ilagay. So dito ay lulutuin muna natin itong ating niyog. Sa mahina lang na apoy at i-mix lang muna natin yung ating niyog at saka yung ating asukal. At pag naganito na siya mga palangga, na nag-moist na po siya, ay ilagay na po natin dito yung one tablespoon po natin na margarine. Ayan mga ga, at ilagay na po natin dito yung tinunaw po natin kanina na cornstarch at Ube flavor powder. At haluin lang po natin yan hanggang sa mag-well combine po yung ating flavor at lutuin po natin. At pag nag-amoy na po siya mga ga na bukayo ay ibig sabihin ay luto na po yan. Okay na po yan. At isit aside lang muna natin ito, gawa na po tayo ng ating dough. So dito sa ating dough mga ga ay meron tayong five hundred grams ng first class flour, half tablespoon ng ating yeast at half teaspoon ng bread improver. Kung walang bread improver, okay lang, huwag nyo nang lagyan, huwag nyo nang pilitin. Half tablespoon ng ating rock salt at half cup ng ating sugar. one cup na tubig at half tablespoon na vanilla extract. And then haluin lang po natin yan, tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po natin dito unti-unting basain yung ating harina. O ayan mga palangga, napakasimple lang po yung ating mga ingredients. At maglagay po tayo dito ng one third cup lang po na margarine, pwede din yung shortening. At pagkatapos ay masahin lang po natin yan hanggang mapakinis po natin yung ating dough. Pwede talaga itong masahin ng mano-mano kung wala kayong mga palangga ng dough roller or di kaya spiral mixer. Masahin nyo lang ng mano-mano kasi malambot lang naman itong ating dough. Itong aking dough na ito mga palangga ay dinaan ko po ito sa aking dough roller <laughs> kasi ay sobrang busy po talaga si Inday. Hindi po tayo makapagmasa dito ng mano-mano. At yung aking dough ay pinutol ko lang po ito sa thirty grams at madali lang naman itong lagyan ng palaman eh. Pwede talaga natin ito agad lagyan ng palaman pagkatapos po natin itong putulin kasi malambot lang naman yung ating dough. At bago po natin ito lutuin ay paalsahin lang po muna natin ito ng dalawa hanggang tatlong oras at depende din yan sa ating room temperature. At banyahan ko lang po ito ng gatas, evaporated milk po yung gamit ko at pwede ding itlog po yung ibanya natin dito. At i-bake po natin ito sa may preheated oven one hundred eighty degrees Celsius for fifteen to seventeen minutes. At nang naluto ng mga palangga at nang mainit pa ay banyahan ko lang po ito ng condensed milk para dumikit din dito yung ilagay po natin na keso.
Ayan mga ga, yung ating ube pan de coco ay lalo po nating pinasarap kasi ay nagtoppings po tayo ng condensed milk at keso. Kung may balak kang magbikiri ay pwede mo talaga itong pang-umpisa yung ating recipe na ito kasi five hundred grams lang. At sana nagustuhan po ninyo yung ating video for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye!